Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION tuwing Linggo, alas tres ng hapon sa D Z R H T V.
Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Ito po, si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Sa mga magulang dyan na may makukulit na chikiting at sa mga soon-to-be parents pa lang na naghahanda na magkaroon ng anak, mayroon kaming mahalagang paalala para sa inyo. Dahil ayon sa mga eksperto, ang nakagawian ng karamihan sa ating mga Pilipino na pamamalo ng anak ay hindi pala epektibong paraan ng pagdidisiplina. Kung bakit at kung ano ang paliwanag dyan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Bakit hindi epektibo ang pamamalo sa mga bata ayon sa eksperto? Tila parte na ng kulturang Pinoy ang pamamalo sa kanilang mga anak, lalo na kung napakakulit ng isang bata. Pero epektibong paraan nga ba ito ng pagdidisiplina? Ayon sa very well family dot com, hindi epektibong solusyon ang pamamalo sa mga bata para madisiplina sila at maturuan ng tamang asal. Bukod pa sa hindi nito mapapabuti ang asal ng inyong anak, ay mapatunayan rin sa pag-aaral na posible itong magdulot ng mga issue sa mga batang makaranas ng pamamalo at pananakit dahil pwede silang lumaki ng agresibo, maging antisocial, magkaroon ng mental health problem issue at magtamo ng mga physical injury. Kahit ang mga doktor ang nagsabi na hindi makabubuti para sa isang bata ang mapalo para sa mga kamaliang nagagawa nila sa kanilang paglaki.
Isa ka ba sa mga madalas na gumising ng sobrang aga araw-araw dahil papasok sa trabaho, sa eskwela, o kaya naman ay nakasanayan mo lang? Alam mo bang mayroon din pala itong hindi magandang naidudulot? Tulad na lamang ng stroke. Kung bakit at paano ito posibleng mangyari at kung paano maiiwasan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Paggising ng maaga araw-araw, pwedeng magdulot ng stroke ayon sa pag-aaral. Bilang ka ba sa mga maagang gumising araw-araw? Na kahit ayaw mong bumangon, eh kailangan naman sa iyong trabaho? Nako, hinay-hinay tayo at sabayan ito ng healthy lifestyle. Dahil ang paggising araw-araw ng napakaaga ay maaaring magresulta sa stroke. Ayon sa isang pag-aaral sa Melbourne, Australia, maaari palang mauwi sa stroke ang laging pagkakaroon ng social jet lag o ang pakiramdam na pagpipilit na bumangon salungat sa natural na paggising ng katawan. Bagamat nakasanayan na, hindi parating maganda sa katawan ang paggising ng sobrang aga araw-araw. Paliwanag ng mga eksperto, sa pagsikat ng araw ay humihinto rin sa paglabas ng melatonin o hormone na nakatutulong sa pagtulog ng ating katawan. Habang ginigising naman tayo ng enerhiyang bigay ng internal cortisol. Sa oras na masira ang balanse ng natural na prosesong ito, dito na tumataas ang tantya ng stroke, diabetes, sakit sa puso at maging depresyon.
Ikaw ba ay isa sa mga nakararanas ng pagkakaroon ng hindi kaaya-ayang amoy sa inyong paa sa tuwing maghuhubad ka ng sapatos? Nahihiya ka rin ba sa mga pagkakataong kailangan mong hubarin ang inyong sapatos o di kaya naman ang inyong medyas? Narito kami para ibigay sa iyo ang ilang home remedy kung paano ba ito magagamot at maiiwasan. Ang mga kasagutan tutukan sa EXPERT'S OPINION na ito.
Home remedy sa iyong paa. Alamin, nangangamoy ba ang iyong paa? At nahihiya kang maghubad ng sapatos dahil baka mangamoy ito? Narito ang mga solusyon sa iyong problema na maaari mong gawin sa iyong bahay. Isang medical expert sa United States, ang pagbababad ng paa sa matapang na black tea ng thirty minutes kada isang araw sa buong linggo ay ang sagot upang matapos na ang inyong problema sa mabahong paa. Dagdag pa niya, ang madalas na pagpalit ng medyas, paggamit ng powder, at paglalagay ng gawgaw sa inyong paa bago magsapatos ay nakatutulong upang panatilihing tuyo ang inyong paa. Mula naman sa iba pang mga eksperto, maaari mo ring subukan na ibabad ang iyong paa sa tubig na may asin ng ilang minuto upang maging foot bath. Ugaliin rin ang paglinis ng paa gamit ang mild soap sa pagligo at pagpapapedicure o paggugupit ng kuko. Ang foot odor ay maaari rin daw na dulot ng pagkakaroon ng sakit na tinatawag na hyperhidrosis o hindi normal na paglabas ng pawis sa katawan. Kaya naman, para goodbye sa mabahong paa, sundin ang mga tips na ito.
On the rocks na ba ang relasyon mo sa iyong partner? Kung naghahanap ka ng dahilan kung bakit, tanungin mo ang iyong sarili, baka naman kasi masyado ka ng babad sa social media. Ayon kasi sa pag-aaral, kabilang ito sa mga gawaing nagdudulot ng lamat sa isang relasyon. Kung paano nga ba ito nangyari, tutukan sa EXPERT'S OPINION na ito.
Pagbababad sa social media nakakasira ng love life, ayon sa eksperto. Trouble in paradise na ba ang iyong romantic relationship? Lagi ka bang babad sa social media? Alam mo ba na ang sobrang paggamit ay nagdudulot pala ng pagkasira ng relasyon? Ayon sa psychologist sa Center for Marital and Sexual Health of South Florida na si Doctor Rachel Needle, naaapektuhan umano ng social media tulad ng Facebook ang koneksyon ng bawat isa. Umaabot umano sa punto na nagkakaroon ng pagkalito sa pagitan ng digital intimacy at true intimacy ang mga couple. Dagdag pa ng mga psychologists, estimated umano na nasa twenty percent ng mga divorce cases ay ang Facebook activities. Lumalabas naman sa pag-aaral na ginawa ni Doctor Benny Hudgen ng Oxford Internet Institute sa Oxford University, ang media multiplexity o ang pagkakaroon ng iba't ibang communication channels ay may malaking epekto sa tibay ng relasyon ng magkasintahan, lalo na ngayong age of online social media. Kaya payo ng resident expert ng dating advice dot com na si Doctor Wendy Walls, para maiwasan ang love attention deficit order ay mag-post ng picture kasama ang iyong partner, pero dapat iwasan ang private messaging sa ibang tao. Parte na nga ng ating daily life ang social media, pero kahit ganoon na ang sitwasyon, ugaliin pa rin mag-disconnect sa online world at magkaroon ng koneksyon sa mga taong nasa iyong real world.
Feeling mo ba ay tumatanda ka sa tuwing haharap ka sa salamin? Nako, baka naman dahil yan sa iyong suot. Baka kailangan mo nang ikonsidera ang pagpapalit o pag-a-adjust ng style dahil napag-alaman kasi ng mga eksperto na malaki ang kinalaman ng ating mga isinusuot para sa panlabas nating itsura. Ang buong detalye panoorin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Mga dahilan kung bakit ka mukhang mas matanda kaysa sa iyong edad. Alamin, marami sa ating mga Pilipino ang mahilig magsuot ng kung ano-ano sa katawan, kakaibang damit man o kolorete. Ang hindi nating alam, may mga nasusuot na tayo na imbes na bumagay sa atin ay pinagmumukha lang tayong matanda. Ayon sa Reader's Digest, kabilang narito ang damit na hindi fit, yung tipong sobrang sikip o sobrang luwag. Isa pa ang malalaki at makalumang alahas na nakakatandang tignan kumpara sa maninipis na alahas na classy o sophisticated. Isa rin dito ang madalas sa pagsuot ng mga damit na may light colors. Mas nakakabata raw tignan ang pagsusuot ng hindi dark-colored na mga damit. Mas nakakataba raw tignan kung magsusuot ng bright-colored na damit. Isa pa ang pagsusuot ng maliliit na reading glasses na may binabagayan lang naman. Pero kung hindi ito bumagay sa shape ng iyong muka, eh mukhang mature tignan. Panghuli, mas tatanda kang tignan kung ikaw ay may bisyo tulad ng paninigarilyo. Hindi alam ng marami sa atin na may epekto ito sa ating katawan, lalo na sa ating itsura, at maaari pa itong makadagdag ng wrinkles. Kaya naman payo ng mga eksperto, bago magsuot ng mga damit o anumang bagay, siguraduhin mo nang babagay ito sa iyo at hindi mo ito susuotin dahil lang sa inggit.
At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at maging ng bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC MANUEL. Samahan niyo akong muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.
Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION. Tuwing Linggo, alas tres ng hapon sa D Z R H T V.